Isa, dalawa, tatlo, apat?
Tama na lang sumasaya, magkulang ng kita, mawawala ng pangangamba. Feels like summer when I'm with you, parang isang tropiko.
Ano pa yan? Ang pangit naman ng boses mo.
Manahimik ka nga, palibasa, wala kang talento. Talagang
Magandang umaga!
magandang umaga, Binibini.
Ayun nga, gusto ko lang sabihin na magkakaroon tayo ng patimpalak sa darating na Agosto tungkol sa pagsayaw maging sa lakanan ng Ambini. At kailangan natin ng pares mula sa inyong section. May gusto bang sumali?
Ayan, sige, si Jamila ang ilaban.
Talaga naman kaya no, bakit hindi ikaw? Tsaka hindi kami ng pangalan mo, Jamila.
Ganun din yun.
O siya, tumigil na kayong dalawa. May gusto bang sumali? Binibining Tricia?
Ako kasi, Binibini, meron na po ako sa ibang
Ah, ganun ba? Ikaw, Binibining Jashlea.
Sasali na po ako sa patimpalak sa pasel, Binibini.
Kung ganon, maaari ba kayo na lamang sumali? Ginoong Sam at Binibining Jamila?
Ano naman?
Total, lagi kayo nag-aaway. Baka ito lang kailangan nyo para magkasundo. Inaasahan ko yan, ha?
Dami-dami mga kapartner siya po.
O siya, sige, mauna na ako. Wala tayong klase ngayon, pero kailangan ng mag-ensayo para sa darating na patimpalak, maliwanag. Mag-ingat kayo.
Sasali naman sana ako eh. Kung hindi ikaw ang kapareha. Katanggap-tanggap naman na gwapo ko. Eh, ikaw,
Wala nang maisali. Talagang gusto mong makapakat eh, no?
Tama yan, Jam Sam. Halika na, kumain muna tayo.
Uy, sipag ah.
Deadline ba naman ako?
Tara, usap tayo tungkol sa pag-ensayo.
O sige, ano meron?
Kailan tayo mag-ensayo?
Siguro mamaya na lang pagkatapos ng klase, madami na siguro matitirang oras.
O paano? Tara?
Oh, saan kayo?
Mag-uusap lang kami tungkol sa patimpalak na sasalihan namin.
Ah, maiwan muna namin kayo, pumunta lang kami ng CR, ha?
Unahin na natin ngayon sayo sa'yo.
Sige, pwede naman. Tara.
Di ko inakalang napasubok
Nahulog ka kagad sa akin?
ang pusong sumugal sa taong tulad mo.
Oh, ayos lang ba kayo? Ano meron sa inyo?
Ay, wala. Naisip lang namin na sana bukas na namin itutuloy yung ano, gagawin namin.
Makapiling ka na sana ikaw ang
Ano?
Hi, di mo papansin ang aking pagtingin? At sa tuwing kasama ka, ang oras ay bitin. Kasi biglang tumibok ito. Di ko alam paano. Baka nahuhulog na ata ako. Nako, oh, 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 pinana ng iyong hiwaga ang puso kong sanay na sa pag-isa.
O paano? Mauna na ako ha. Bukas na lang ulit.
Teka, Jamila. Sabay na tayo uwi.
Di ko na malayan, mahal na nga kita. Mahal
Diyan, may gusto akong sabihin sa'yo.
Ano yun?
Nahihiya ako eh.
Ako din eh. May gusto sana lang sabihin sa'yo eh.
Sabay na lang tayo.
Sige, magbibilang ako ng hanggang tatlo ha. Isa, dalawa, tatlo. Gusto kita.
Gusto kita. Sa tingin mo ba, magugustuhan ako ng partner?
Oo naman, magugustuhan ka lang basta magaling ka mag-basketball.
Kinakabahan ako eh. Pero ever since naglalaro ako ng basketball, tinuruan kasi ako ng tatay ko. Pwede mo bang pakita yung litrato mo?
Wait lang. Hanapin ko lang yung picture namin dalawa.
Ito ang tatay ko. Kilala mo ba?
Parang familiar.
Magaling yan ang basketball.
Huh?
Baka sadyari na siya din.
Bakit?
Tatay ko na yan eh.
Tatay mo! Tatay ko to!
Ayan, tao. Magandang umaga. May gusto nga pala ako ipakilala sa inyo. Hi!
Tay?